Aries, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red and color white. Number 7, number 14, at number 21. Pahiwatig ng mga kulay. Ang mga kulay ngayong araw na nagbibigay lakas at sigla sa iyo ay red at white. Ang mga ito ay sumisimbolo ng lakas ng loob at kaliwanagan na magagamit mo sa mga hamon ng araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 7, number 14, at number 21 ay nagbibigay ng swerte sa mga desisyon at plano mo. Mag-ingat lamang sa paggastos upang maiwasan ang mga hindi inaasahang problema sa pera. Taurus, Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green and color gold. Number 3, number 18, at number 27. Pahiwatig ng mga kulay. Ang green at gold ay nagpapahiwatig ng kasaganahan at kalikasan. Gamitin ang mga kulay na ito upang mapanatili ang positibong enerhiya sa mga bagay na iyong ginagawa. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 3, number 18, at number 27 ay nagbibigay ng swerte sa mga bagong pagsisimula. Huwag magmadali sa paggawa ng desisyon, lalo na sa mga usapin tungkol sa negosyo. Gemini, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue and color yellow. Number 5, number 12, at number 20. Pahiwatig ng mga kulay. Ang mga kulay na blue at yellow ay nagbibigay sa iyo ng inspirasyon at kasiyahan. Ang mga ito ay tumutulong sa iyo upang manatiling positibo sa kabila ng mga hamon. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 5, number 12, at number 20 ay nagbibigay ng oportunidad para sa mga bagong kaalaman at karanasan.
Magtiwala sa iyong sarili at sa mga desisyong ginagawa mo. Cancer, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white and color pink. Number 8, number 16, at number 24. Pahiwatig ng mga kulay. Ang white at pink ay nagdadala ng kapayapaan at pagmamahal. Ang mga ito ay makakatulong sa pagpapabuti ng relasyon mo sa mga mahal mo sa buhay. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 8, number 16, at number 24 ay nagdadala ng swerte sa mga personal na layunin mo. Sikaping gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng desisyon. Leo, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color orange and color gold. Number 1, number 11, at number 29. Pahiwatig ng mga kulay. Ang orange at gold ay nagpapahiwatig ng tagumpay at kasiglahan. Ang mga ito ay magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang hamon ngayong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 1, number 11, at number 29 ay nagbibigay ng oportunidad para sa tagumpay. Magtiwala sa iyong kakayahan at huwag matakot subukan ang mga bagong bagay. Virgo, Capricorn, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color brown and color green. Number 4, number 13, at number 22. Pahiwatig ng mga kulay. Ang brown at green ay nagbibigay ng tibay at sigla. Ang mga kulay na ito ay nagdadala ng inspirasyon upang mas mapabuti mo ang iyong mga plano at gawain ngayong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 4, number 13, at number 22 ay nagbibigay ng swerte sa iyong trabaho at personal na buhay. Gumamit ng mga numerong ito bilang gabay sa pagbuo ng mga desisyon.
Libra, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink and color white. Number 6, number 15, at number 24. Pahiwatig ng mga kulay. Ang pink at white ay nagdadala ng pagkakasundo at positibong enerhiya. Ang mga kulay na ito ay makatutulong upang maging maaliwalas ang iyong mga pakikisalamuha at plano. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 6, number 15, at number 24 ay nagbibigay ng positibong direksyon sa iyong mga layunin. Gamitin ang mga numerong ito upang maipakita ang iyong talino at kakayahan. Scorpio, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color maroon and color black. Number 9, number 18, at number 27. Pahiwatig ng mga kulay. Ang maroon at black ay nagdadala ng lakas at konsentrasyon. Gamitin ang mga kulay na ito upang maipakita ang iyong kakayahan sa mahahalagang gawain ngayong araw. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 9, number 18, at number 27 ay magbibigay ng swerte sa paggawa ng desisyon at sa mga bagong proyekto. Magtiwala sa iyong kakayahang mapagtagumpayan ang anumang pagsubok. Sagittarius, Libra, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color purple and color orange. Number 5, number 14, at number 23. Pahiwatig ng mga kulay. Ang purple at orange ay nagdadala ng talino at kasiglahan. Ang mga kulay na ito ay magpapalakas sa iyong kumpiyansa sa sarili at makakatulong sa mga makabuluhang pakikipag-usap. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 5, number 14, at number 23 ay nagdadala ng positibong enerhiya. Ang mga ito ay magiging gabay sa iyong tagumpay at mga desisyon. Capricorn, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color gray and color blue. Number 2, number 12, at number 22. Pahiwatig ng mga kulay. Ang gray at blue ay nagbibigay ng kalinawan sa kaisipan at disiplina.
Ang mga kulay na ito ay makakatulong sa pagtuon ng pansin sa mahahalagang gawain. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 2, number 12, at number 22 ay nagdadala ng swerte at tamang direksyon sa iyong mga plano. Gumamit ng mga numerong ito upang maabot ang iyong mga layunin. Aquarius, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color teal and color white. Number 3, number 17, at number 30. Pahiwatig ng mga kulay. Ang teal at white ay nagbibigay ng positibong enerhiya at panibagong simula. Ang mga kulay na ito ay nagdadala ng inspirasyon upang maabot ang iyong mga pangarap. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 3, number 17, at number 30 ay nagbibigay ng swerte sa mga bagong oportunidad at layunin. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong tagumpay. Pisces, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color lavender and color silver. Number 8, number 16, at number 26. Pahiwatig ng mga kulay. Ang lavender at silver ay nagpapahiwatig ng pag-asa at kaliwanagan. Ang mga ito ay magbibigay ng lakas para maharap ang anumang hamon. At sinisimbolo ng mga numero ngayong araw para sa iyo. Ang mga numerong number 8, number 16, at number 26 ay magdadala ng swerte sa pakikipag-ugnayan at mga desisyong pangpinansyal. Pahalagahan ang mga numerong ito sa iyong araw.